Ang lakas ng ulan. Update ko lang kayo mga idol dito sa Pilipinas. Ayan. Dito sa Pilipinas, papasok na naman yung bagyo. <laughs>
Ano ko ano? What? Ano sa niya?
Ayan. Madison! Okay, okay. Dali mama.
Ano yan?
Madison!
Ha?
Madison. Ayan.
Ano
Ma'am, sakay po kayo, ma'am. Dito, no?
Pero payo.
Payong-payong, madam. Ayan.
Tara, pera na kita daw.
Yan ang masipag. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang paghatid ng ating mga pasahero, mga idol. <laughs> Grabe. Lakas ng ulan. Bigla lang ito, mga idol. Bigla lang.
Mami.
Ito. Ito si Kadahon, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan, mga idol, si Kadahon. Nilalamig na. Ingat tayo mga idol, ha, sa mga ano, nagbabiyahe dyan. Lahat ng driver. Mapamotor man, mapa-tricycle, mapa-jeep, mapa-bus, mapa-kotse. Yan, ingat po tayo lahat. Hmm. Yan, maganda ang daloy ng ating ano mga idol, ha, motorista. Hindi, hindi naman traffic. Kahit na umuulan. Yan, ingat po tayo mga idol. Ayan, oh, Gold Star. Galing Iloilo yan mga idol, oh. Ayan, dito yan sa Santo Tomas mga idol, ha. Okay, salamat ng marami sa inyo. God bless po mga idol, God bless po.